Sa itim ng kable guys.
Gabi pawis. Oh, basang-basa. <laughs>
Guys, ngayon nasubukan natin yung
Akyatin.
akyatin na kabundukan.
<laughs>
So kaya ang mga pawis natin guys, grabe.
Tagaktak. Pero masaya, di ba?
Pero masaya naman.
Masaya. The best. Tara, dahan-dahan na naman. Let's go.
Sabagay dito naman guys, pabulusok naman tayo.
Pababa naman ito, pababa
Ah,
Umakyat tayo tapos pabulusok naman tayo guys.
na.
pababa naman tayo. Okay.
So guys, dito ang pinakamaraming manok guys.
Dito. Ay, oo.
Ayan ang mga kalay nila guys.
Ay, bago lang, oh.
Hmm.
Guys, oh.
Pinang-anuhan ng uh, paa ng manok, oh. Kinaykay.
Naghanapan ng pagkain nila guys.
Pagkain. Pinaghanapan nila ng pagkain. Baging.
Ginagawang sabon.
Ito?
Oh, yan siya.
Hmm.
Gogo sa nila.
Ito, ito daw. Baging to, mga katoks, oh. Ginagawa daw itong sabon. Bumubula daw yan, mga katoks.
So guys, guys,
Hmm, dami, oh. Kinaykaya ng manok, oh.
nababalas ng
Kaya pala dito maganda maglagay ng silo kasi dito sila, no?
Hmm. Sa mga ito, mga ganun, mga ganda talaga dito.
Mm-mm.
kagagaling ng unggoy dito guys.
Ayan na.
Diyan na sila nadatnan guys.
Hmm, bagong kain, oh. Bagong kain lang daw ng unggoy, mga katoks. Oh.
Kagagaling nila dito guys.
Nagkainan ng unggoy. Kakakain lang, oh.
Hmm.
Yung kinakain nila.
Hatang balakang kung hawan, magado hapa.
Ito, pinagbalian. Lalaki ng unggoy dito.
Para orunda, sila guys.
Yan pa, oh. Pinagkainan. Yun. Naubos, oh. Kakakain lang. Bagong kain lang. Ito may ubod, oh.
Hindi mapait.
So, kukuha tayo ng ubod dito, mga katoks. So, anong tawag dyan sa inyo?
Ubod.
Comment kayo mga katoks kung anong tawag nito sa inyo. Ayan. Ayan.
Pagtawag sa, sa solo na talaga sa para sa amin na palahan.
Mm. Palahan. Tawag sa inyo. So, matinik yung katawan niyan mga katoks. Oh.
Hmm.
Sobrang tinik niyan.
Yung sinasabi namin pala.
Ayan. Pero, kinakain yung ubod niyan. Ayan.
So, kasi guys, lilinisan natin siya para mahawakan natin yung puno tapos hilahin natin siya.
Hmm.
So, di ba guys?
Grabing tinik yan, eh.
Nalinisan natin siya guys. So, pwede mo siyang hilahin ngayon guys.
Hmm.
So,
Yun.
oh, baka mo. Yan guys.
Yun na.
Kumukuha ka guys.
Ah, grabing tinik, oh.
Original na ulam.
Mm-hmm. Pinaka-original na ulam.
Hmm. Kasi
Ang dami, oh. Pag tumaas siya, ganyan na, oh.
puso
Hmm?
Umaakyat dun sa taas.
Tatampo yung isang po.
Ayan.
Ha? Hirap po.
Medyo malam, maraming lamok dito guys. <laughs>
Ah, dadalawan. May paparating yung baboy.
Baboy. May paparating na doon na baboy, mga katoks. Baboy damo. Naririnig nila dun sa baba.
Bilaw, minabang kali. Ano? Ha? Ha? Bilaw minabang. Tik mahal talaw ko.
Yun. Ubod na.
So, yun tayo ng mababa, baba ulit.
Yung klase din na ubod yan, mga katoks.
Ito yung mapait.
So, ito yung mapait na ubod. Ayan. Susunod na balik natin dito, kung makabalik tayo, mangunguha tayo niyan.
Oo, dadamihan natin guys.
Oo. Pang-ulam. Yun, oh.
Pinagkakaya ng baboy guys.
Yun, oh.
Kaya
Pinag-anuhan ng baboy, oh. Pinaglubluban ng baboy. Hmm. Pinagtulugan siguro to, no?
Hmm.
Hinukay ng baboy. Hinukay ng baboy damo. Ganda ng bulaklak, oh. Ganda. So, iinom na naman tayo sa sapa, mga katoks, kasi nakakauhaw ang lakad. Ayan. Yun, may sapa.
Ito. Keyboard ko guys. Yan guys.
Pwede uminom dyan.
Oh guys.
So, ito, may sapa.
Ano ano?
Yun talaga, ang fresh na tubig.
Ano
Doon.
So, para mabango ang inuman natin guys.
Yun.
Dito tayo inom guys.
Yun.
Para surbol.
Ito yung mabango na inumin guys.
Oo.
Hindi ito ipot ko ito sino ini.
Yan.
Oh, iya mo latang sino.
So, nandito naman tayo sa sapa mga katoks at uh, inom na naman tayo kasi uhaw sa lakad. Yan. So, ito yung iinuman natin. Yan.
So, tigisa tayo guys. Baso.
Ayun, may rasa na ako. <laughs> Nandito yung sapa oh. Ah, baba tayo dito konti. So, andito yung uh, tubig oh. Wow. Malinis na malinis yan mga katoks kasi walang tao yan doon sa taas talaga. Yan. Dito tayo inom. Ah. Yun. Ito na. Mm.
Ito, ito.
The best.
Ito yung orchid. Orchid.
Orchid.
Oh.
The best ang tubig. Sarap. May orchids daw dito mga katoks. Oh.
Orchid.
Yan. Namumulaklak din yan.
Oo.
Oo.
Pwede mo siyang kuhain guys. Kuhain natin dito guys.
Oo.
Kuhain mo guys.
Ah, pwede yan.
Oo.
Namumulaklak yan.
Mm.
So, namumulaklak daw to.
Buhayin mo guys. Gusto mo?
Ah, ilang taon bago mamulaklak? Mamulaklak agad.
Malapit na yan. December mo mulaklak na yan.
So, patay yung patay to. Ay, buhay. Sige, sige.
So, tang kuhain natin siya. Alisin mo yung jacket mo.
Ito, ito.
So, dali natin to. Namumulaklak na to eh. Ito ito isabit sa bahay. Kaso sa malamig na lugar lang siya dapat, no?
Mm.
Hmm.
Hindi kayo mamatay doon yan?
Hindi naman yun, guys. Mas basta may kulimlim lang. Ayan na.
Ah.
Mabubuhay na siya.
Okay, may orchids. May orchids.
Ay, iinumin ko guys.
Guys.
Ito, meron na oh. May orchids kami nakuha.
Yan.
Yan.
Orchid.
Matagal siguro mamulaklak to, no?
Mabilis na guys. Ayun oh.
Ah, okay.
So,
Galing, may orchids na kami.
ah, liwa na.
Tara.
Hmm. Sino nga guys?
Ito na ba?
Para may souvenir naman tayo.
Yun.
Okay guys, maganda guys.
<laughs> Ayos, ayos.
Sige. Dadalhin mo.
Yun. Ito naman tayo oh, sa kabilang sapa. Yan.
Hindi naman tayo dyan guys.
So, dyan sa taas, may silo na naman tayo na naka-umang.
Souvenir.
Ayan. Ang ilog, ganda. Ang lamig ng tubig. Wow.
Oh, lapang laham, bumabangkot.
Sarap.
Nababagkapan mo boy.
Ah.
Ah. May tumubo pa na ano, alocasia. Ganda oh.
Elephant air.
Ang ganda. Yan. So, ito. Yung ilog. Grabe, napakalinaw.
Ngayon, guys, punta na naman tayo sa bitag natin ngayon uli.
Yun. Ganda ng tubig oh. Wow. Napakalinaw. Ah.
Iba yung tubig dito guys.
Diba?
Manood to, kinakain yan.
Ah.
Ah.
So andito na tayo sa pangalawang silo ni tropa. <clears throat> Yan o. Mga silo yan. Walang kuha yung ditong kabila. Walang kuha yung kanyang silo mga katoks. Kaya lipat naman kami dun sa kabila. Oh, pinaghukayan ng baboy damo na naman.
Baboy na naman guys.
Oh. Bago lang oh. Bagong hukay lang baboy damo. Ay. Pak ng baboy damo. Kakaalis lang. Malaki. Malaki to. Malaki yan. So apak ng baboy damo yan mga katoks, kakadaan lang dito. So dito tayo dumaan sa may daanan. So daanan dito papunta daw sa ilog. Uh, liguan mga katoks, tignan natin. So may nakita kaming ahas.
Ayun.
Sana. Ah, ang galing. May nakita kaming ahas maliit oh. Ayan oh. Yan, kala mo parang wala lang siya pero andyan siya oh.
Mga gatyan. Kuya.
Hmm.
Adyos.
Mga gatyan kuya.
Hmm.
Akobra.
Ako Brian.
Akilingan wa.
Ha?
Ako Brian.
Hilingan. Mga kamatayan.
Yan?
Hmm. Hindi nga ka.
Ah.
Ate pinakaya kita mo.
Sige, sige.
Nakakamatay daw yan mga katoks. Hindi na.
Kamatayan.
Oh, ito may ahas oh, mga katoks, ang haba.
Ha? Ako na, basta dyan.
Yan oh.
Wag mo na, wag mo na video dyan.
Lagyan na muna. Haba. Pagdaan. <laughs> Buti pagdaan ni tropa. Buti na lang nakalampas na si tropa. <laughs> So ayan mga katoks, pag nandito tayo sa gubat, hindi talaga natin maiwasan na may mga ahas.
Liligo talaga yan. Talaga.
Ayan, so dapat ingat talaga mga katoks. Tulad kanina, napadaan kami dun. Buti nakalampas na si tropa bago yung ahas na bumuelo. <laughs> Parang kakagat yung ano, yung forma niya, eh, naka formang kagat na siya eh. Kaya buti nakalampas na yung isa namin kasama. Ayan, so pagka nandito ka talaga sa gubat, ingat talaga mga katoks.
So andito na ulit kami mga katoks sa dinaanan namin kanina. So ayan, dito na kami ulit at uh, dito kami daw magluluto. Ayan. So ito na yung bulo na paglulutuan namin mga katoks. Oh. Ayan. Sinaing at saka ulam dyan namin lulutuin mga katoks. Ayan.
Bakay.
So ayan, nakapag-apoy na ang tropa oh. Mag-iinit din muna kami ng tubig kasi magkakape. Ayan. Mag-iinit kami ng tubig sa buho. Ah, kawayan mga katoks. Ayan. Ayos talaga. The best. So,
Roll. Masarap siya.
mainit pa.
Yeah. Oops, kamay, kamay, kamay.
Okay.
Baka bigla siyang lalabas eh.
Bumilo.
Hmm.
Yun. Hop, tama na. Yun.
Okay.
<laughs> The best.
Dito, dito. Kumulo ba? Kumulo na ba ito?
Mm.
Yay!
Kape. Kape tayo.
Yay! Kami tayo guys.
<laughs>
Instrumental
Kopi sas.
kopi wak-wak.
So, nagkakape kami, guys. Nagutom kami sa biyahe.
Yan. <laughs> Napagod kami sa biyahe.
<laughs>
Ayan. Ayan sila oh.
Gas.
Napawisan sa kape.
<laughs> Pinawisan sa kape.
So gas.
Yan.
Ah, kami gas.
So, dapat.
<laughs> The best, the best.
Ada kami gas oh.
Ito na yung uh, nakuha natin mga katoks oh. Yan.
Hmm.
So sinasalaban tapos uh, tatanggalin yung balahibo.
Oo.
Ayan. So dalawa lang, nandun yung isa oh.
Ito yung isa.
Yun. Hmm.
Sarap nito.
So ayan mga katoks ano, uh, may natutunan tayo kay uh, tropa. So kapag ka nasa bundok ka pala, tapos eh uh, medyo may ano, mga critical or may kalaban ka ganyan. Ganito mga teknik nila dito para mayroong parang malalaman nila kung may papasok doon sa isang lugar. Ayan, no?
Yung teknik ng mga ano.
Yun. Ganun, no? So pag nasipa, lagapak, pagdadaan.
Kaya siyempre, pag siyempre wala kang alam, wala kang alam.
Oh, oh, walang alam.
Siyempre, pagka naapakan na to.
Pag, oh, oh, para gigising ka na kaagad, no?
Oo.
Ang galing. <laughs> So, kayo pa nagturo niyan sa mga kumakamping na mga ano.
Mm.
May nagkakamping kasi dito mga sundalo mga katok. So, tinuturoan din nila ng ganyan. Ayan.
Mga tirada.
Ang galing. Ayos. May natutunan tayo kay tropa. <laughs> So ayan, ito na mga katoks yung aming ano, manok na labuyo. Ayan. So nilagyan lang ng sabaw yan. Tapos uh, magic sarap, asin, at saka luya. Ayan. So nakasalang na. Yan, hintayin na lang natin maluto yan mga katoks. So tinakpan pa nila yan, oh. Ayan, para hindi makasingaw yung init. Ayan, the best. At ito naman pala yung aming ano, sinaing. Ayan, so sa bulo din, buho.
Ay, parang ano?
Ayan. Diyan kami nagsaing. Ayan. So matitikman natin yung uh, sinaing dyan sa uh, buho mga katoks.
Ganun. Yung para sa sinaing.
Ayan, si tropa. So ganyan pala magsaing dyan.
Hmm.
So pagka wala na siyang tubig, itataob mo na siya.
Hmm.
Ayan, para pantay yung luto ng sinaing.
Hmm.
Ang galing. Ayan, may natutunan na naman tayo mga katoks. Ayan. So ganyan ang diskarte pag nagsasaing na nasa gubat. Wala tayong mga kalderong dala. The best talaga.
Hmm, kahit ba? Kahit di ka na magdala ng kardero kasi pag nasa gubat ka, yan talaga yung mm,
Oo. Kahit wala nang kalde-kaldero. Ayan, oh, kumukulo na yung isa, oh.
yun talaga yung mga call for sa ano, gubat.
Ang galing. Saka yung apoy dapat pantay. Dapat gano'n, oh, pantay doon ang apoy.
Mm.
Kasi para sabay ang luto. Galing.
Ito, ito,
<laughs>
ito. Lager na.
Yan. So luto na yung sinaing natin. Tinatanggalan niya na ng uling. Ayan. Ayan.
Hinog na hinog ah.
Ayan.
Luluto, luluto siya.
Oo.
Mas nito eh.
Ayan siya, oh. Ayun, sarap, oh. <laughs> Bilog na bilog.
Yan ang ano.
Oh.
So,
Ganun.
sa iba din tayo no. Para din tayong ano eh.
Ay, tang luto sa buo guys. Kahit wala kang kardero guys.
Yun. Yun. Sarap.
The best, mabango guys.
Bango. Oh. Ganda ng pagkaluto ng sinaing. Saktong-sakto talaga. Galing.
May sabaw pa to, wala na.
Andito na yung manok.
Wala na, ito na. Ayan pa yung isang sabaw.
Ayan.
Ayun oh.
Ge.
Yan, yan, yan.
Yun.
Ge.
Oh.
Ge. Ito na siya.
So, ito na. Ayan.
Guys.
Ito na yung manok.
Ginaganapan ko na guys.
Ah, ini.
Yun, oh.
Yan na sila.
Ang bulog.
Sus.
Yan na sila guys.
Yan na yung manok.
Yan na sila guys.
Mm.
Ay! Ay!
Eh. Mabuhat eh. Sabaw.
Yun. The best.
Ay, hindi na di.
Hmm, manok, oh.
Kumado. Tigtigom mo yan.
Mm.
Natagtag mo.
Ito na yan. Yeah.
Mm.
So nilagay na, nilatag na ang ano, manok.
Oh, kain na tayo.
So guys, ito na.
So ayan.
Taplagan na guys.
Kainan na. <laughs>
Okay guys.
Bango.
Hmm.
Bango ng manok.
Kain tayo. Mga mga ka-group.
Yan oh, lambot.
Ayos yo.
Mm-hmm. Kahit naka-ubod tayo guys.
So dito yung yung sabaw oh. The best.
Kahit naka-ubod tayo, okay lang.
Okay lang yan, okay lang.
Woo!
Tikman natin yung sabaw.
Oh,
Ah, the best. The best ng sabaw.
Tikal atang kanin na.
Yun. Kain na na. O, tingnan natin yung ano, yung lambot, karne oh.
oh good siya.
Mm. Sarap. Mm. Mm. Sabi.
Hmm.
<laughs>
Masarap siya.
Ikaw yun. Mm. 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 Yan. Mm. Mm.
Okay siya, okay siya.
The best siya.
<laughs>
Ano naman?
Ang sarap pala luto nyo sa buho. Pwede.
Mm. <laughs> So ayan mga katoks, pauwi na kami.
<laughs>
Ayan. At uh, solve na solve, busog na busog. The best.
Tinan mo, mga kaano, busog na sa mga manok ng labuyo dito sa gubat.
Ayan na. <laughs> Busog na busog. Yun. So, ayan mga katoks, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung video natin. At uh, medyo lubat na rin yung cellphone ko. Ayan. So, abangan nyo na lang mga katoks yung uh, susunod na video na naman kasi parang mangiilaw pa kami. Mamaya na nga palaka daw. So, abangan nyo yung video natin sa susunod mga katoks. Ayan, kasama ang tropa. Ayan.
Sa
Ayan, ayan. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana ay uh, huwag kayong magsawa na magsuporta sa akin mga katoks. So ayan, maraming maraming salamat sa inyo.
Thanks. God bless.